Pinagpalang araw po sa mga anak ng Diyos. Kamusta po kayo uli? Nagbabalik po ang lingkod para kay Kristo Jesus, Pastor Ferdy Theodosis po ng Light of Life Christian Ministry. Dito po kami sa Edmonton, Alberta, Canada. At uh, sa gabing ito ay uh, nagpapatuloy po tayo sa pagsagot sa mga karaniwang uh, tanong na kinakaharap ng mga anak ng Diyos bawat araw. At isa po ng kapatiran namin ang lumapit sa akin. Alam niyo kasi mahirap yan kayo, nanonood po ng kung ano-ano sa Facebook at sa YouTube na mga turo ng kung sino-sino at uh, marami po ay nakukonfuse po sa kanilang pananampalataya at karamihan po sa mga napapanood ay mga nasa hidwang pananampalataya. Kaya mahalaga po kasi na tayo ay nananangan po at uh, nagtitiwala sa salita ng Diyos at kayo po'y sa inyong pastor magtatanong. At ito po kasi yung tanong na dinala niya po sa akin at ang tanong na ito ay ating sasagutin na si Kristo ba ay ginawang mas mababa kaysa mga anghel? Ulitin ko po, si Kristo ba ay ginawang mas mababa kaysa mga anghel? Ayan, kasi yung pong ating papanooring saglit na video clip ay isang uh, turo po ng hidwang pananampalataya at uh, sinasabi kasi nila na si, si Hesus Kristo ay mababa kaysa mga anghel sa likas na kalagayan. Eh, yan po kasing salitang likas na kalagayan, hindi ho kasi malinaw sa marami yan eh. <laughs> Kaya kailangan pag-aralan po natin ngayong gabi. Alam niyo ho kasi mag-iingat tayo. Eh, kasi yung iba kahit naman pakinggan pag sinabing likas sa English in nature, eh dapat po nating uh, ugatin, uh, alamin po natin ng gusto. Kasi mahirap ho yung atin lang paniniwalaan ang itinuturo dahil binasa sa Biblia, eh baka wala ho sa konteksto yon. Kaya mahalaga po na atin pong uh, pansinin yan at yan naman po ang sasagutin natin sa gagawin nating pag-aaral ngayon. Panoorin po natin ang maikling uh, video clip na ito kung saan po binanggit nila ang uh, pagiging mababa ni Hesus Kristo nating Panginoon kaysa mga anghel. Panoorin po natin.
Kapatid na Bobby, bakit po ang banggit ay mas mababa ng kaunti ang Panginoong Heso Kristo kaysa sa mga anghel na tagalangit at espiritu po sa likas na kalagayan? Ano po ba ang tinutukoy doon sa pahayag na iyon?
Ang pinag-uusapan doon, kapatid na Jenmark, mga mahal na taga-subaybay, ay ang likas na kalagayan. Mas mababa po ng kaunti sa mga anghel na tagalangit ang ating Panginoong Hesukristo dahil sa siya po ay tao at hindi po espiritu sa likas na kalagayan. Kaya, kapatid na Jenmark, mga mahal na taga-subaybay, ang tinutukoy po sa banggit na ang Panginoong Hesukristo ay ginawang mas mababa ng kaunti sa mga anghel ay ang likas na kalagayan.
Opo.
Ayun. Eh, sinabi po kasi doon sa turo na ay ang Panginoong Hesus ay tao at yan ay kanyang likas na kalagayan. Eh, ang mga anghel po yung mga espiritu, kaya hindi siya hihigit sa mga iyan. Alam niyo kasi, mahirap po kasi kung dyan lang ho tayo maniniwala. Mahalaga po kasi pag-aralan natin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Hindi ho po natin tinututulan na nang ang Panginoon ay nagkatawang tao, may binanggit na mga talata sa Biblia na sa konting panahon ginawa siyang mas mababa kaysa mga anghel. Unawain po natin yan mamaya at ipapaliwanag ko sa inyo kung saan siya naging mababa para po hindi tayo nalilito. Basahin po natin dito sa aklat po ng Hebreo, Kabanatang dos na may talata pong nuwebe. Ganito po ang sabi rito eh. Subalit alam nating si Jesus kahit na sa kaunting panahoy, ginawang mas mababa kaysa mga anghel. Ayun, ano? Bago ko ituloy. Yan kasi yung ginagamit nila eh, na konting panahon, eh, ginawang mas mababa kaysa mga anghel. Ay binigyan ng karangalan at kaluwalhatian dahil sa pagdurusa niya sa kamatayan at dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa atin, niloob niyang si Jesus ay makaranas ng kamatayan para sa lahat. Alam niyo ho kasi, nakakalito, ano? Masyado nilang binibigyan ng pansin yung mas mababa kaysa mga anghel. Pero hindi ho nila napansin po kasi yung mga sumusunod na sinabi doon sa talata na uh, binigyan ng karangalan at kaluwalhatian dahil sa pagdurusa niya sa kamatayan. Babalikan ko po yan. Pero gusto ko hong maging malinaw sa atin mga kapatid kung ano ho ba talaga ang sinabing naging mababa kay Jesus nung siya ay nagkatawang tao. Kailangan po kasi malinaw yan eh. Kasi mamaya mapapansin nyo sa gagawing pag-aaral na ang pagka-Diyos ni Kristo, ang buong kalikasan na yan, ay sumasa kanya nung siya na maging tao. Kaya po, titignan po natin. Uh, dito po sa aking ginawa, in-screenshot ko lang po ito, ipagpaumanin ninyo. Subalit, uh, mapapansin niyo po dyan sa talatang nuwebe, nasa English man yan, ay sinasabi po dyan na but we see Jesus who was made a little lower. Bibigyan ko po ng pansin yung salitang lower. At uh, titignan po natin, binukod ko lang po yung screenshot para po makita natin na yan pong katagang binanggit dyan na lower, na sa Griego ay sinabing elato, na ang ibig pong sabihin na naging mababa siya sa alin? Ayon po dyan, in rank or influence. Hindi ho binanggit ho kasing naging mababa siya sa pagka-Diyos dyan eh. Ganito po ibig sabihin niya, kumbaga sa military eh, dahil ikay nagpapakumbaba, eh ikaw eh, i, i, pinagpaubaya mo sa amang banal ang ukol sa pamamahala at pa, uh, sa mga anghel na yan. Kaya mabuti po kasi sa, Tingnan natin ang husto. Kaya kung babalikan po natin, ulitin ko po, sinasabi po dyan na si Kristo ay naging mababa hindi sa kanyang pagka-Diyos, kundi sa ranggo o anumang impluwensya na may kinalaman po sa pamumuno sa mga anghel. Kaya mag-iingat tayo, yun po pala ang ibig sabihin at hindi po binabanggit dyan ang tungkol po sa pagka-Diyos ni Kristo. Naku po, ay mga kapatid, abay, <laughs> mainam ho kasing ugatin natin sa orihinal na pagkakasulat sa Griego yan eh, para po hindi tayo maligaw ng kahit sino. Kasi nang sinasabi nilang si Kristo ay tao, eh hindi ho yan Diyos. Eh ang sinasabi po pala ng talata, eh si Kristo ay ibinaba sa ranggo. Kumbaga, eh dahil na nga sa siya'y nagkatawang tao, upang tayo tubusin sa ating mga kasalanan. Alam nyo, yun po kasi ang mahalaga dyan eh. May isang talata po po dyan, at uh, dito po yan kasi kinuha eh, no? Kung titignan po natin sa Lumang Tipan, sa Awit eight five. Ginawa niyo kaming mababa ng kaunti sa mga anghel. Ngunit pinangaral, pinangar, pinarangalan ninyo kami na parang mga hari. Glory to God. Abay, tignan natin ano po ba <laughs> ibig sabihin nun. Bakit sinabing kailangan si Kristo ay bumaba na kasing katulad natin na merong laman at buto? Titignan po natin, ganito ho kasi yan para maintindihan natin. Magbibigay po ako ng kwento sa inyo. Meron po kasing mga langgam na hindi po nila alam na sila po ay tatamaan ng rumaragasang tubig. Eh itong isang tao ay sumisigaw at nagsasabing, "Hoy, umalis kayo mga langgam sapagkat kayo'y mapapahamak, sapagkat ang rumaragasang tubig na yan ay papunta sa inyo." Ang tanong ko po eh, mauunawaan po ba siya nung mga langgam? Aba hindi, hindi naman kasi siya langgam. Eh ano po ang dapat niyang gawin para po siya maunawaan ng mga langgam? Abay, kailangan niyang maging langgam. Eh kung pag siya naging langgam, abay, pwede niya sabihin, "Hoy, umalis tayo dito sapagkat may dumarating na kapahamakan." Eh parang ganun lang yun. Napakaganda ng karangalang meron siya, eh pinagpaliban muna niya yon at siya'y bumaba at nagkatawang tao upang tayong makakasalanan ay iligtas mula sa ating mga karumihan at, uh, at ang uh, kasalanang iyan ang naglalayo sa atin sa Diyos. Glory to God, tayo nagpapasalamat. Kaya alam niyo po, itong mga hidwang pananampalataya na to, ang laki ng network nila, pero ang dami nila pa, ang dami pa nilang mga maaakay na mga kaluluwa. Kaya mag-iingat po tayo dahil kailangan po nating manangan ng husto sa salita ng Diyos ayon sa konteksto nito. Kaya ako'y nanunung, naniniklod sa inyo mga kapatid. Kaya mahalaga po na tayo ay manghawak sa salita ng Panginoon. O eto pa, meron pang isang video clip dito. Ipakikita ko sa inyo at uh, pinangangalandakan niyang si Kristo ay tao. Magkaiba ho kasi yung si Kristo ay tao at si Kristo ay naging tao. Mamaya ko po yan pa, uh, bibigyan ng pansin sa inyo. Kaya for the meantime, ay panoorin po natin ang video clip na ito.
Linaw po, pinatutunayan ng ating Panginoong Hesukristo na siya po ay tao at hindi espiritu sa likas na kalagayan, kapatid na Jenmark.
Ayan, napanood po natin. <laughs> Ah, pinangangalandakan po niya na pinatutunayan daw ni Hesus Kristo na siya ay tao. Abay, magkaiba ho kasi yung sinabing siya ay tao at naging tao. Lilinawin po natin iyon. Kaya <laughs> sa Biblia po kasi kung meron man sinabi, sapagkat si Kristo Jesus ay uh, ikinubli niya ang tunay niyang uh, kakalagyan. Kaya mahalaga po na bigyan natin ng pansin ito at titignan natin, totoo kaya na si Kristo ay tao lang. Kasi dinidifferentiate niya kasi yung sinasabi niya na uh, likas na kalagayan. Pero kung pag-aaralan ninyo, masyado ho nilang pinupuntirya yung salitang likas na kalagayan. <laughs> Kaya wag po tayong maniniwala kahit kanino, eh maniwala po tayo sa sinasabi ng salita ng Panginoon. Meron po bang sinasabi kasi parang ibig sabihin kung si Kristo ay naging tao, hindi siya hihigit sa mga anghel. Eh ano ba meron ng Panginoong Jesus nung siya'y nagkatawang tao at kailanman ang mga anghel ay hindi hihigit sa kanya? Abay, gusto kong pakita sa inyo yan dito para maunawaan natin ng husto, mga kapatid sa Panginoon. Dito po sa aklat ng Kolosas, talatang dos, ah, kabanatang dos na may talatang nuwebe, babasahin ko po sa inyo at ganito po sinasabi. Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Glory to God. Uulitin ko po. Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao. Aba, ito po ang ibig sabihin nun eh. Nung si Kristo po'y ipinanganak bilang isang tao dito sa daigdig na ito, ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay nasa Kanya. Doon po kasi sa ilang salin po ng Biblia ay sinasabing sumasa Kanya ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos nang siya'y maging tao. Glory to God. Abay, may nawala ba sa Kanya? Abay, anong lumakad dito sa daigdig? Nakausap ng babaeng Samaritana, eh tao ba siya? Tao sa katawan, one hundred percent man at one hundred percent God. Sapagkat ayon sa talatang iyan ay hindi naiwala ng Panginoong Hesus ang kanyang likas na kakalagyan bilang isang tunay at buhay na Diyos nung siya'y nagkaroon ng katawang tao. At titignan naman natin na, na ang talatang ito ay nagsasabi na ang Panginoong Hesus na sa kanyang likas na kalagayan, gamitin natin yan, ginagamit nila yan eh, eh hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Ha? Pastor, meron po bang sinabi sa Biblia na gano'n? Meron. At yan naman ibabasahin ko sa iyo. Dito sa aklat ng Filipos, Kabanatang dos, na meron pong talatang anim hanggang walo. Ganito po ang sabi rito. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos. Tignan ninyo ha, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Okay, bago ko ituloy, ang sinasabi diyan, hindi ipinagpilitan ni Hesus Kristo na manatiling kapantay ng Diyos. Hallelujah. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos At namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Grabe ito. Sobrang pagpapakumbaba ng isang tunay at buhay na Diyos. Pero banggitin natin na siya'y maging tao, hindi sinabing siya ay tao. Kaya mga <laughs> kapatid, mag-iingat tayo. Hindi ho kasi lahat ng inyong mapapakinggan dito sa Facebook o sa YouTube, eh, nagsasabi po ng katotohanan. Mainam na ho kasi yung talaga nagsasaliksik tayo ng salita ng Diyos eh. Tignan ninyo ha, may pag-aaralan tayo kasi dito. Yung kasing pananatili o yung pananahan ng buong kapuspusan ng pagka-Diyos eh na kay Kristo. Tignan po natin. Dito po uli, gumamit po ko ako uli ng screenshot at mapapansin po ninyo dito kung saan sinasabi na yung salitang for in Him dwelt. At sinabi dyan po yung katagang Griego na, na kotoikeo, katoikeo, no? Na ang ibig sabihin po pala niyan ay to house permanently. Na ang pananatili ng isang likas na kakalagyan, kalagayan ni Kristo bilang Diyos ay permanent. To house permanently nga eh. Kaya ibig sabihin, walang makapagbabago niyan. Kahit siya ay magkatawang tao, malinaw po ba iyon? Abay, wala naman siguro hong pwede magpabulaan tungkol dyan. Ay maliban na lang kung baguhin ninyo yung isinulat sa Biblia. <laughs> Pero ako, nagsasabi ako sa inyo na mahalagang balikan natin sa original manuscript para malaman natin kung ano talaga ang tunay na kahulugan niyan. Kaya hindi ho po pwedeng gamitin yung likas na kalagayan lang eh. Kasi nung si Kristo in nature, eh tao, naging tao, eh sumasa kanya ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos. At yan nga ay mababasa natin doon sa Kolosas two nine. Meron pang isa. Dito po sa Kolosas Kabanatang uno, sa talata pong nineteen hanggang twenty, eh ganito po ang sinasabi. Sapagkat minarapat ng Diyos na ang buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. Tingnan ninyo, may bawas po ba yon? Wala. Kasi ang sabi ron ay buo niyang kalikasan ay manatili sa anak. At sa pamamagitan ng anak, niloob ng Diyos na ang lahat ng bagay, maging sa langit o sa lupa, ay ipagkasundo sa Kanya. Nakamtan ng kapayapaan sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak na inialay sa krus. Glory to God! Hallelujah! Wala na pong hihigit dyan. Kaya ako'y hanga talaga sa ginawa ng Panginoon sa tinapos niyang gawa sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa ating Diyos sa kanyang pag-ibig, sapagkat ang kanyang anak ay nagpakumbaba at hindi pinagpilitang manatiling kapatayan Diyos upang tayo ay iabot ng Diyos sa pamamagitan niya at maibalik kung kailan naman tayo nagkasala at ngayon ay sasaluhin ng Panginoon, ililigtas at muling ibabalik sa Diyos. Alam niyo, ganyan talaga eh, no?
So, mga kapatid, lilinawin ko lang ano. Kasi pag sinabi mong likas na kalagayan, tao lang yun eh. Pero ang sinasabi pala kanina sa ating pag-aaral, eh, kung ano man yung ik-, uh, ikinababa ng Panginoon sa manghel, ay yung isinuko niya, yung ranggo niya <laughs> sa pamamahala sa mga ito. Pero sinasabi naman doon na sa sandaling panahon, at ang Panginoon ay maghahari at uh, pati ang mga anghel ay sasamba sa Kanya. Kaya alam ko, naniniwala ako na ang Panginoong Hesus ay itataas uh, magpakailanman. Kaya mga kapatid sa Panginoon, tignan ninyo ha, na ginawa siya ng Diyos na dakila ng higit kaysa mga anghel. Kaya nga wala nang higit doon. Kaya dapat malinaw sa atin na ang Panginoon ay uh, hindi mahihigtan ng kahit sino. Uh, siya ay nagpakumbaba at kaya niya isinuko ang kanyang ranggo o ang kanyang uh, karapatan bilang pamahala sa mga anghel dahil na nga sa nais niya ng mahal na, na, na Diyos ang ating buhay ay maibalik sa kanya. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kabanatang isa, talatang apat, eh ganito po ang sinasabi doon. Ang anak ay ginawang higit na dakila kaysa mga anghel. O, kita ninyo. Ang anak ay ginawang higit na dakila kaysa mga anghel. At alam nyo kasi kung babasahin pa natin yung Hebreo, eh kailanman hindi niya tinawag na anak niya ang mga anghel. At dito, tulad ng pangalan na binigay sa kanya ng Diyos, ay higit na dakila. Glory to God. So hindi ma, hindi mahihigitan ng kahit sino ang Panginoon, maging ang mga anghel. Binanggit lang doon sa una nating talata sa Hebreo two nine, sapagkat kailangan niyang gawin ang pagtubos ng sansinukob at kanyang ipinagpaliban muna ang kanyang kalagayan at ang kanyang likas na pagka-Diyos. Kaya ako'y nagpapasalamat kasi Diyos na ang nagligtas sa atin. Kaya yan ay pinag- Kaya mga kapatid, mag-iingat kayo dyan sa mga pinapanood ninyo sa Facebook at sa mga YouTube at huwag tayong basta-basta naniniwala sa mga turo sapagkat hindi na tayo mga katulad ng bata na nadadala ng mga kung ano-anong aral. O sige, tignan po natin. Efeso four, talatang uh, fourteen. Ganito po ang sabi dyan. Nang sa gayon, hindi na tayo magiging tulad sa mga batang madaling matangay ng sari-saring aral. Hindi na tayo maliligaw ng mga taong hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at panlilinlang. Ayan, sinasabi na po sa atin ng Apostol Pablo na iingatan po natin yung mga tao na yan. At tayo po ay mananangan lang po at mga hawakan sa salita ng Panginoon. Kaya mag-ingat po kayo. Hindi po lahat ng inyong magiging, uh, ang inyong mapapakinggan ay nanggagaling po sa Diyos. Kaya wag po tayo mga hawakan sa mga yan. Okay, ito pa, paririnig ko po sa inyo yung isa pang video clip na binigkas po ng tagapagturo na yan at sinasabi nga po niya, pinagdiriinan niya <clears throat> na si Kristo ay tao lang. Panoorin po natin.
Ayon po sa ating Panginoong Hesukristo, ang espiritu ay walang laman at buto. Ngunit siya po, palibhasa siya'y tao, meron siyang laman at buto. Kaya kapatid na Denmark, mga mahal na taga-subaybay, ang tinutukoy po sa banggit na ang Panginoong Hesukristo ay ginawang mas mababa ng kaunti sa mga anghel ay ang likas na kalagayan.
Opo.
Ayan, okay. Inulit po niya yung sinasabi niya na likas na kalagayan, na mas mababa ng kaunti sa mga anghel, eh dahil sa kanyang kinalalagyan ng siya'y nagkatawang tao. Pero alam niyo, nalulungkot ako eh. Tuwing bibigkasin niya po si Kristo, sinasabi niyang tao, hindi po naging tao. Magkaiba po yun, uulitin ko ha. Pag sinabi mong ikaw ay tao, eh kaiba po yun sa ikaw ay naging tao. Ay nako, sabi ko nga, mahirap na po yung tayo eh naniniwala sa kung sino-sinong tagapagturo. Kasi may binanggit po sa Biblia na ang hindi kumikilala na si Kristo Jesus eh naging tao, eh hindi isinugo ng Diyos. Meron po ba akong mababasang ganoon sa Biblia? Opo. Dito po sa Unang Juan, <clears throat> Kabanatang apat na may talatang tatlo. Ngunit hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi isinugo ng Diyos. Ala, nakakatakot po pala. Eh marami ho kasing nagtuturo na si Kristo ay tao lang at hindi naging tao. At ang mga iyan pala hindi sinugo ng Diyos, kundi ng espiritu ng Antikristo. Narinig ninyo na darating na ang Antikristo at naririto na nga sa mundo. Ayan, sinasabi po ng Biblia na mag-iingat tayo sa mga iyan. Na yung mga iyan ay hindi pala isinugo ng Diyos, na mga nagtuturong si Kristo'y tao lang at hindi naging tao. Alam ko po mga kapatid na ang ating pong ginawang pagsagot sa karaniwang tanong na ito na kinakaharap ng marami sa atin ay makakatulong upang higit nating maunawaan na kailanman si Kristo'y nananatiling Diyos kahit siya ay nasa katawang tao, ayon po sa isang talatang binasa natin sa Colosas two nine. At nagpapasalamat po tayo sapagkat dinala tayo ng Panginoon sa mga aral-aralin at paksang ito upang ihanda ang ating pananampalataya at tayo ay manghahawakan sa sinabi ng salita ng Panginoon sapagkat tayo ay nananatiling tapat sa Kanya at makalalakad ng lubos ayon sa Kanyang pangako. Kaya sa gabi pong ito, sa araw na to, ay sinagot po natin yung tanong na si Kristo ba ay ginawang mas mababa kaysa mga anghel? Nang gawin niya ng Panginoon ay sinasabi po ito ng maikling panahon sapagkat tutuparin nga niya ang pagtubos ng sanlibutan sa kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Harinawa, napagpala po kayo ng uh, panonood ng uh, video, video na ito at harinawa ay nasagot natin ang katanungang ito na tinanong sa atin. At ito'y magiging malinaw upang tayo manghawakan at lumakad ng ayon sa salita ng Panginoon. At higit po ako nagpapasalamat sapagkat nagpaunlak po kayo na tapusin ang video ito. At sa akin naman paanyaya para po doon sa mga hindi pa po nakakadalo ng aming pagsamba, kung kayo nandito sa Edmonton, makikita niyo po dito sa screen ang aming pong uh, lugar, ang pangalan ng aming bahay-sambahan, ang aming address.
Ang lingkod ng Panginoong Hesus, ang, pa, ang kanyang contact number at anong oras ng pagsamba, maaari ninyo kaming puntahan. Nagpapasalamat po kami na harinawa sa pamamagitan po ng video na ito ay natulungan po namin kayong maunawaan ang salita ng Panginoon na nag-uugnay po kung paano natin bibigyan ng pansin ng higit sa lahat na ang Panginoong Hesus ay mananatiling Diyos at siya ay Diyos magpakailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos at dalangin po ng aking puso na kayo ay maging tunay na disipulo ni Kristo. God bless po.
Ikaw ang hinahanap. Ikaw ang hinahanap. Hinahanap-hanap. Jesus, ikaw. Jesus, ikaw ang hanap ng buhay ko. Jesus, ikaw ang hanap ng buhay ko. Jesus, ikaw ang hanap ng buhay ko. Hinahanap-hanap ng buhay ko.